Mga panimay sa pipila ka residente sa Zone 1, Barangay Buaya, La Lapu-Lapu City. Gibahaan, dihang mipundak ang kusog nga uwan na itong lunis sa hapon. Ang gitrabaho ang drainage sa dapit. Ang gitumbok sa residente ng mga si Luan Merondina sa report. Nalangay din eh, naglunok kayo noon. May pamlito kayo din eh, maglunok. Tapos tangkabuwa, yung saan. Ahong saan, tabangin mo din eh, usay katabang mo kami. Usa lang kining panimay ni Antonio Tito Jr. sa mga panimay sa Zone 1 Barangay Buaya nga gisanapan sa tubig dihang mibunok ang kusog nga uwan ni Adung Lunes sa hapon. Emosyonal nga gisaysay ni Tito ang dakong kadaot nga nahatag sa pagbaha sa ilang mga appliances o gadgets. O guwa siya ilaing gibasol kundi ang drainage project sa ilang lugar. Hindi pili pero ang mo walang matagag-tagad ba na mahuman siya na mabuslutan kay Prarono. dagobla pun aku ngona di minta fokus trabo ke ndelo himan ya aku robi mata mah bilid gani gipakita pania mga pangagod sa iyang BTS. Ganiha, naabdan sa RTV Balitang Bisdak, ang pipila sa mga residente sa dapit nga nang hakot o bato anapog. Aron mapuggan ang pagsanap na usab sa tubig uhan, nga to silang panimay, ilabi na kay nagdagumdag um na usab karong adlawa. Matod sa 75 anyos nga si Protasya Pino, naabdan silang kadlaw niya dumates martes paghabwa sa tubig o paghipo sa ilang mga nangabasa ng mga gamit. Dobling ka Rasul alang kaniya kay na stroke ang iyang 76 anyos nga bana busa di kini makadali-dali og lihok muraman og okay, giginduyan nakang tubig ang katres hinluto ta naman tanan na akong butang nabasa hasta na ah, daghan kay labonon niya sa apan ato pag nana nin nanamponi Kay gibahaan usab niya tung lunes sa hapon ang parking area sa panimay ni Buaya Barangay Councilor Neneth Alforque, gitambakan na lang nila kini og mga binakbaka nga parte sa bay. Hinuon malaumon si Alforque nga masolusyonan kini kung hingpit nang mahuman ang pagtrabaho sa drainage. Usab sa ko sa lumad gyud nga taga diri, wala gyud may ka experience ani before sa so wala pa nila ni gikautan. Pero lagi kay kanaganing <coughs> wala pa man dyan na human ang outpull maka-experience maka, sak, maka experience, may mga ingon ani kung mga uwan pero kani temporary na yun ni kay kining nga uh, project mo um, man dyan na yung solusyon sa tubig nga uh, nagpaingon dirigikan sa ibabaw Matod ni Engineer Dafodil Hugan, Public Information Officer sa DPWH Cebu 6th Engineering District, nga ni tulang Marso 15, nahatagan og notice to proceed ang drainage project sa Zone 1, Barangay Buaya, nga adunay budget nga 15.6 million pesos. Ogi gikatakda kining mahuman, sulod sa 169 kaadlaw. Hinon matod ni Engineer Dafodil, karong hapon makigtigom ang project engineer niini Ini, kang Mayor Junard Ahong Chan, aron matuki ang suliran sa dapit. Actually, before ma'am naka-receive me o oh, complaint din ha, nga ka nang magbasa mag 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 na diha ang dan ba. Tapos, among gi investigate na ay ka nang mag cistern si tank diha nga temporary ba itong cistern si tank. unya dito lang sa, kawang um, guna drainage pa diha itong time. Pero sa kanang yung kuanro na nagbaha, wala na nagbaha before, niya karo nagbaha na, amo pa ng susihon po dito sa sakuan, unsa judang Kos, nga tungod anak good sa record sa pag-asa Mactan, natala ang 74 mm kon 370,000 ka mga baril sa tubig per square kilometer ang nabubuo nga uwan sa Subo sulod sa unom ka oras nga pag-uwan niadtong Lunes. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Marondina. Balitang Bisla.